Ang dami ko nang nakitang makopa.
Wow.
Mahal ka ng katulad ko.
Wow!
Pwede magtanong?
Ano po yun?
Ano, tuyo?
Sabi mo sariwa pa yung rosas mo. Eh bakit nang sinilip ko?
Dili tanang babae mamili og gwapo.
Bot-bot!
Bisan pag unsa imong pa-
Isang round lang yun, nasarapan ka?
Isa, dalawa, tatlo, pareho lang.
Magmahal ka ng katulad ko.
Wow!
Mahirap kayong maghanap ng mabait na malibog.
Ang laki talaga ng pinagbago sa'yo. Lalo kang gumanda ngayon. Ang kulang na lang sa'yo, dilig.
Alam mo dati, pangarap lang kita. Pero ngayon, gustong gusto na kita. Ipabarang.
Ano, nasarapan ka ba?
Sobra.
Ha? Isang round lang yun, nasarapan ka?
Isa, dalawa, tatlo, pareho lang yun!
Pwede magtanong?
Ano po yun?
Ano, tuyo na?
Sobra.
Putang ina.
Hi!
Hello.
Pakitignan nga tong damit ko kung bagay sa akin. Wow!
Hindi. Oh no!
Eh ano pala?
Mas bagay sa'yo kung wala kang damit.
Bagong ligo ang asawa ko ngayon ah.
Naku babe, hindi ako pwede ngayon. May appointment ako bukas sa O B ko. Nakakahiya naman pag may nakita siya sa loob.
Ganun ba? Eh sa dentist may appointment ka?
Alam mo kung ano yung himala? Yung pinatungan ni ate yung patay na biglang nabuhay.
Alam nyo ba na marunong akong tumingin ng inyong hinaharap? Lapit ka. Lapit pa konti. Malaki ang iyong hinaharap na problema.
Love, kunwari, nag-break tayo kasi may nangyari sa amin ng best friend mo. Ang tanong dyan, babalikan mo pa ba ako?
Kunwari, sinuntok ko yung bibig mo ngayon, tapos natanggalan ka ng ngipin. Sa tingin mo, mababalik pa yung ngipin mo?
Sampung mga daliri, tigang ka na ba? Gamitin mo, gamitin mo nang makaraos ka.
Itong mga lalaking to, pagod na daw sa maling tao. Pero sa maling butas, hindi.
Chicago, naka-imbento ng isang uri ng chemical, ihalo mo sa metal. Makakain mo na yung metal.
Sandali, sandali. Ibig mo sabihin yung metal, nilalagyan ng chemical.
Mm-hmm.
Tapos, kinakain nila?
Mismo.
Saan yan?
Chicago.
Chicago.
Mm-hmm.
Pwes, magpunta ka ng Pangasinan. Metal mismo, walang chemical, kinakain sa Pangasinan.
Pangasinan?
Pangasinan! Metal mismo, walang chemical, kinakain sa Pangasinan.
Anong klaseng metal?
Metal bus ng ampalaya, metal bus ng saluyot, <laughs> metal bus ng kamote.
Love, bili ka ng kamuting kahoy sa kanto.
Ha? Ayoko yung kamuting kahoy sa kanto. Naalala ko yung sa'yo.
Dahil maugat.
Hindi, payat.
Gago!
Kasali ka daw sa gang. Gang tingin na lang.
Ang dami ko nang nakitang makopa.
Wow!
Lahat may corona. Pero yung makopa mo, kakaiba.
Ah?
May mani.
Miss, totoo bang mainitin ang ulo ng mga walang dilig?
Ano ngayon sa'yo?
Sabi mo sariwa pa yung rosas mo. Eh bakit nung sinilip ko'y maitim na? Kulubot na kulubot pa. Scammer.
Anong English ng manok?
Anong English manok?
Oh.
Oh, chicken.
Yung anak ng manok.
Ha?
Yung anak ng manok.
Yung anak ng manok?
Oh.
Mm? Chikiting. Hindi. Hindi na naman. Oh, hindi na naman. Chi
Ginawa mo nga pusa yan eh.
Makinig ka dong.
Oh.
Chicken nga yung malaki.
Oh.
O maliit na, chikiting yan. Chicken, di ba? Chicken.
Oh.
Mm. Kapag maliit tong chikiting mo yan.
Hindi, ginawa mo. Ginawa mo yung pusa eh.
High blood na ako nimo.
Ako'y naguguluhan. Bakit kinakailangan pang mag-change position? Iiisa lang naman ang butas. Magulo talaga tong larong golf, ano?
Dili tanang babae mamili og gwapo.
Bot-bot!
Bisan pag unsa imong panagway diha.
Di na tinuod oy. Ay lagi padalas mga promise lagi. Fire truck gani, tubig karga dapat kalayo.
Magdugay manggod ang inyong relasyon.
Basta permi nimo siyang iyo.
Be,
Bakit, be?
Mm? pag ako unang namatay, iiyak ka rin ba?
Siyempre, iiyak. Huh? Ganyan kita kamahal. Oh, no! Ako, be? Mm? Halimbawa, akong unang namatay. Huh? Iiyak ka rin ba?
Hindi.
Gago!
Ko nang bumitaw, nang ayaw pa ng puso. Gusto
Alam mo, ex, simula nung mawala ka sa akin, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Bakit? Dala ko ba yung kaldero? Dala ko ba yung higaan mo? Oy.
Ano?
Alam mo bang patay na patay ako sa'yo?
Wow.
We.
Oo nga.
Bakit buhay ka pa?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kahit kainin mo pa ng kainin yan, kung lulukuhin ka, lulukuhin ka.
Putang ina guys.
Magnanakaw ka ba? Oo, dati. Hindi, sabihin mo bakit. Magnanakaw ka dati? Bakit? Kasi kinuha mo yung puso ko. Wait lang, magnanakaw ka dati? Huwag mo na kasing ulit-ulitin.
Kapag ang mga problema mo ay sagad na sagad na, umungol ka lang. Ganito.
May mga babae talaga na yung mukha pang Hollywood, pero yung dibdib, plywood.
Han, buntis ako.
Ha? Bakit ka buntis? Bawag ako ah. Hindi pwede yan. Hindi ko pananagutan yan. Ha?
Sinabi ko lang naman na buntis ako. Hindi ko naman sinabi na sa'yo to.
Para kanino ka bumabangon?
Aba, kung wala lang bayarin, di na ako babangon.
Ano ba talaga nangyari sa'yo? Bakit palagi mainit ang ulo mo? Ang hirap mong pasayahin.
Ikaw may kasalanan nito eh. Kung bakit ako ganito.
Ako na naman? Sa tuwing nagagalit ka, ako may kasalanan? Ano ba talaga gawin ko para lumiwalas yung mukha mo? At para naman lumaki yung ngiti mo?
Gusto mo lumaki ngiti ko? Palakihin mo muna yung sayo. Ngayon alam mo na.